Kasi isang frame lang. Ang tagal ng amoy. So, ano po ang mga best buy ninyo, Mister Sanchez, na brand, sa brand ninyo pabango? Anong scent ang mas...
Marami. Ah, sa lalaki, yung, ah, yung ah, Savage.
What?
Inagaw, inagaw. Inagaw.
Pawisan ka na.
Oh, punasan, punasan.
Ang una. Ayan, hawakan natin. Mga boss dapat dyan sinasamba. Sinasamba kita. Kung kasalanan man sa Diyos, ang i-blowjob na kita. Okay, boss. Anyayahan po natin ang ating pong mga tagatangkilik at manonood sa YouTube, TikTok at Facebook para po sa inyong pabango.
Ah.
Iya ka?
Oo.
Hoy, mga kukang ina nyo!
No, OTLUM, tanungin mo si Sir Sanchez kung magkaroon ka ng label ng perfume.
Okay, gawan nyo nga po ako ng pabango na OTLUM Perfume.
Pwede!
Pati Hiwaga, Hiwaga perfume.
Okay, at ito na nga ba ang katuparan ng pangarap ng Mima ng Bayan ang magkaroon ng billboard sa EDSA, yung tipo lahat ng basher magkakabanggaan. <laughs> Diba? Oy, kayo mga ano businessman, huwag kayong mag-alala dahil ang inyo po nga, tawag dito, puhunan sa amin. Sa akin, kay Hiwaga, hindi kayo magsisisi. We are the most trending personality nowadays.
Wow!
Wow!
Hindi dahil pangit ka, wala ka na kinabukasan, hindi lahat ng